Oras tayo. Oras.
Ang tamang oras, alas kwatro beintitres point five.
Hintay pa talaga yun? Tibay, tibay. Tibay talaga. Pati, patibay talaga ang ano, buradyo.
Five.
Yes. Hmm, tumula na to.
Project. Ikot ng kitang ni Coach. Mga karabas. Yan. Pangalawang ikot.
Hmm, ulit na lang mga karabas. Dalawang buya na lang mga kami.
Hey, wala nga sabaw. Ikaw pa?
Oo. Oh. Yung sabaw, ginilot ko. Sabaw.
Ito, meron pa.
Ah.
Eh, eh, eh.
Alay.
Tapos na tapos. Pag-arya ng kitang. Mga karabas. Wala naman,
Swerte. Para nakakatuwa din sa puso ng Alay na ako.
Tayo.
Kala ko ano yun. Para yan. Yate. Okay.
Oh, mga karabas, ano masasabi mo?
Ah, sana mga karabas, bigyan, bigyan naman kami ng swerte ni Lord.
Mga karabas, oh, no?
Para hindi lang kami matuwa. Si Busing matuwa din.
Ay, pati mo si Kap.
Kap! Shout out sa'yo!
Kap, ay! Kap! Yan ako si Nicole, sino mo?
Kap! Shout out sa'yo!
Oh, okay.
Ha? Shout out sa'yo.
Oh, come on, come on, Kap, sino mo, Kap?
Shout out sa'yo yan, oh.
Kap, sino mo? Sino mo?
Yan eh.
Grabe naman oy!
Shout out daw, shout out!
Hindi na makita eh, oh.
Kay Kap!
Grabe naman oy! Hindi mo ako makita! Ano yan? May itim na din? Okay, ito!
Yan!
Nalalim!
Tigit. Tigit.
Pare, tapon to, tapon, tapon to.
Ito yan?
Oo, oh, yan doon, kanina.
Nalalim? Okay na!
Ayun.
Dito tayo mga karabas habang nagpaumaga. Ah, dagdag man lang.
Ah, tignan
Brother, yung huli ng mga Raptor Boys, yung huli ng apat to.
Ah, ano na, saglit ah.
Para wala si walang si Kapitan ha.
Ah, dali rin ng saglit lang eh, oh.
Yung ano, huli ng, ng apat yan. <clears throat>
Wala na, hindi.
Ay, di ka sa Kapitan?
Ay.
Gap, pinatira ka ni P H D.
Hindi na nakuna ng kuwan kanina eh. Ulan.
Lakas sa ulan.
Mga, mga Raptor Boys, yung huli ng apat to.
Ay, ilan? Apat?
Ay,
Hindi, hindi kasama si Kap?
eh, ewan ko lang. Ah, berapa na? Ay, na pare.
Para man.
Sinamasin namin ito ni Nunoy.
Hey, good morning mga karabas.
Ay, dyan.
Nabatak na kami ng pan. Kitang.
Pre.
Mga karabas, natin dito sa Blandina ang senador si Boy Kiot. Ngayon si Pings Dina, Pings Dina naman.
Bago siya eh.
Boy Pangit. Ngayon si Boy Pangit.
Bago si Nunoy.
Kala nyo, Boy Cute pa rin ha? Boy Pangit.
Sino bakit yun?
Ikaw!
Yawa eh.
Uy.
Tinanong pa.
Ma'am Nika, maraming salamat sa kaputi mo ha. Malaking tulong sa Team Rap, Rap Tuto ito.
Okay.
Okay, Ping.
Okay.
Ayun mga karabas ay magpandaw namin ang aming kitang. Tingnan namin kung may huli.
Abang iwan.
Pero may huli na siguro dahil uh, pagkatapos namin ano kanina area ng kitang ay testing kami mga ngawil at hindi na nga na videohan.
Kaya mo kanay.
Ayun, ayos din. Batak na ng pondo si Bagwis kag si Pinggoy. Ay, Pings G pala. Pings G pala, hindi pala Pinggoy.
Katampo naman mamaya.
Katampo.
Ayaw.
Oo. Katampo siya mag ano mga karabas pag Pinggoy. Pings G daw talaga.
Tawag na lang ano, tayo tayo umaga.
Tayo mga karabas.
Ano ka? Kamusta?
Morning, Harabas.
Yun. Bata kami na kitang.
Sino?
Tagal na natin dalawa, peste.
Roger, dali ka rin ka pa.
Oh. Brother.
Oh, grabe.
Ganda. Thank you, mabagal.
Oo.
Oh, gol gol.
Ah, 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 ah,
Mabagal, bilisan nyo.
Bagal-bagal.
Roger.
Dali ka rin ka pa.
Kap.
Tawi, tawi.
Ay, bagting man. Aroy.
Okay, okay,
Ha? Aroy.
Huwag mo na presin.
Tignan mo rin, pigilan mo masakit.
Daw, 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 daw. Daw.
Dito, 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 dito.
Ha?
Sebeng, sebeng.
Yun. Tayo mga karabas.
Kawin, kawin.
Batak, batak lang.
Kitang.
Ano isa ba? Dandalan mo pagbata.
Di, lipat mo, lipat mo sa ano. Lipat mo sa batik para dito.
Oh, eh, lipat mo din sa akin.
Lipat mo na, lipat mo na. Pwes, taga Kulon. Pwes.
Dating tirador ng inasahang iling. Dunong taga Antique. Laking San Jose.
Sumabit kasi mga karabas.
Mga karabas, di na pakita na yung kanyang
Uh, balagbag eh.
Teka.
Eh, patay ka!
Patay, patay ka! Patay, patay, patay! Patay, patay! Uli mo!
Ay, sa mana eh.
Sama na eh.
Ha?
Saglit.
Oh,
Okay, tigil mo na.
wala akong hindi.
Oh, andar, andar.
Dalawa pa na pwede doon.
Mm.
Dalawa pa nito dapat. Yun! One down.
One down. Meaning to say, darag-darag.
Yun no, si Darag-Darag.
<laughs>
<laughs> Yun. Puno ka ngayon. Ay, ito. Hindi ko makita eh.
Ilang ka pa? Sabi ko lang.
Apa sa Madero?
Agos na ba?
Ah.
Amo ng agos ko sa
Up, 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 up.
Patay ka, patay.
Okay na ilis eh.
Eh,
Ah.
Wala na.
eh. Sabit?
Malaman kung mataas ito.
Okay. Okay. Aray, ang tubig, ang tubig, ang ano, ang tubig.
Taas yung agos to.
Dapat lang sa kabila. Last.
Ha?
Kabila.
Eh, malaman kung paano to.
Buhol-buhol na rin.
Ito na.
Oy. Nagplopot lang ano. Hindi malaman kung <laughs> paano ang agos eh.
Ano naman? Malaman ko nagminintos na ito ah.
Yun.
Hmm.
Yun, laki. Yun.
Peng, sino ka?
Pings! Pings!
Wala, kumitaw eh. Sila, Peng. Pero layo. Ayun na, timbang, timbang.
Timbang, timbang.
Gay, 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 gay.
Timbang.
Sige, Peng, sige, sige, sige.
Gay, gay, batangin mo. Ay, ano man?
Ano
Ayun o, laki. Ano?
Ano, ano, ito tayo, sayang.
Ha? Tanggal yata.
Tanggal yata yun, sayang.
Ito pa oh. Oh.
Yun.
Sayang. Laki pa naman yun.
Eh, nakakakuha rin yan kay ano, mag
Kong, Mikawel.
Ito oh. Ganda sana oh, no?
Sunod.
Oh, sunod-sunod oh, laki. Salim. Laki, Brad.
Ay. Mahirap. Mahirap pakilapit.
Oh.
Peng, panyira natin ito, Peng, panyira.
Yan.
Aroy, halo yun lang. Sabi.
Sabit na? Araw, hinalab.
Nalay ang pakol. Tapos pakialalay. Alalay area lang ha. Kailangan yan.
Ay, oh, sayang yun ah.
Kawel.
Waka mo, waka mo.
Alalay lang.
Yeah. Talon.
Yun oh. Pamuti sa ilalim.
Ano sana?
Pamuti sa ilalim oh.
O, bitawan na lang sa. Makalagot mo kayan.
Ay, hindi. Kuha. Ano? Huli pa, Brad.
Yun. Sana wag rin tirahan ng pakol. Ganda sana.
Oh, pamuti oh. Oh.
Durog talaga.
Ay, kinain na ng pulpa.
Narawan.
Hindi na ng pakol.
Lagot?
Tapos ito.
Huwag kami, okay lang.
Ito dito.
Buya kaya?
Ha? Sige, sa kanila.
Buya.
Sino oh? Thanks.
Ya.
Sino? Sino?
Ito na.
Sino kay Nonoy?
Ay, ako na pala.
Oo.
Pare, ulam ko mamaya. Oh, inalab ng pakol mga karabas, oh.
May Wilkins ka dyan? Wala na?
Inalab. Kain ng pakol.
Pakol daw dyan. Malaki pa naman.
Baka yung pakol yan.
Ito.
Huwag lagyan mo to.
Pati
Yun! Yun!
Yun, laki! Lawi!
Alright, good size. Woo, two fifty.
Yun!
Mga woo! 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 Mga karabas, two fifty.
Yan, ganyan sana, ha?
Ganda sana.
Lahat.
Yun talaga. Mga karabas, lawit, lawit, lawit. Ano ba yan? Lawit.
Uy, wag. Ingar yan pa ba to?
Wala, buto ko.
Huwag na.
Nariyan.
Hindi, nag, ano kasi yun.
Talbog na diro.
Good size, oh.
Kung mas maingay ang mga taga Harabas, mas maingay ang taga Raptor Boys.
Wow! Ganyan sana lahat. Ganyan sana lahat.
Tanga na ba?
Ano?
Yun oh!
Dilawan, oh.
Kanina kinakawil ka pa ni Pings J. Ngayon, dito ka na.
Tara. Mga Harabas. Pagsigang mamaya. <coughs>
<laughs> Huwag yan, mahal yan.
Yari kay Buseng.
Ano to? Ano yung sigang? Ay, uraw. Sabi ko, uraw. Mga Harabas oh, bakit?
Iya, lagay sa ilo dito, masayang.
Okay, lagay na lang agad sa yelo.
Ayan.
Para wag liwang putla.
Paano yung...
Ating yung sulipin, wag na.
Oo, oh, silupin mo.
Sino ba nung yan?
Paano di magasgas?
Sa kalang buya. Sulubong kulakap.
Yan mga to pag salubong.
Yun, oh. Ay, pamuti. Panilaw pala, hindi ka pamuti. <laughs>
Kakulay natin to, mga karabas.
Pwede rin mo maintindihan bakit hindi yan. Ano? Naghiwalay sila, Kap. Yung isa, ay, yung isa sa kanan, yung isa sa kaliwa.
Mga Harabas, i-atin yung ano lapu-lapo. Ating isilipin.
Yun. Yun, oh. Dugso.
Sabi. So, sinasabi pagkitang talaga eh.
Ganun lagi tayo ulit pumusit.
Mga kapanabik, mga karabas. Hindi ka na mahirapan mag mano-mano, pangawil. <laughs> Batak lang ng batak.
What is this? Ay, ito pala. Yung, what is this? Ano yun, Brad? Silupin? Kala ko, lawin na naman eh. <clears throat> Yun. Hey. Ay, maliit lang pala.
Yung kaputol nyo. Gaan eh.
Yan ah.
Ano yun? Wala. Hindi malaman ang agos kap.
Uy, yung, yung ano mo?
Takot nga ako dito, parang balagbag eh.
Yun, oh.
Yun. Ano ping?
Lala lang, sila lang maingay ha.
<laughs> May may bumburadyo dito. Oh. May bumburadyo.
Radyo.
<laughs>
Roger Pudiay.
Kung sila may, kung sila boss may boy cute. Dito may boy. Pangit.
Pangit.
Uy! Uy, Roger Pudiay.
Joke lang.
Yun. Laki, Brad.
Wala, wala.
Yun oh.
Ano? Ay, silupin. Ala ko, yun eh.
Ay, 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 ay.
Andal.
Na, na.
Bato.
Baura, baura. Kap, kap.
Mara.
Ito. Baura taga, baura.
Mura.
Oh. Amoy ano, amoy kuras.
Buya. Pinaputol na buya mga... Ano, daming galutang, Brad, oh.
Aleng. Ay.
On! Maganda yan sa lubong sagos.
Kala ko yung ganun ko na ano, mga lutang. Lutang pa lang ano.
Lubot yan, lubot.
Gansa, gansa.
Atensyon ng trumpo.
Eh, Roger.
Yun, yun, yun. Ah, isda o isda nga. Yun!
Isda pa isda.
Yun!
Woo, dilawan mga karabas. Ah, patay na, no?
Tayo na.
Uy.
Kailangan straight.
Hindi tira lang.
Patay naglason.
Ito sa kinain ng lason.
Oo, oh, oh.
Uy, bisan mo na mabuti. Baka mapitikan.
Sabal ka. Dito, dito, dito. Dito. Sabal ah.
Yun.
Yun! Ah, wala nang mata.
Wala na pakol.
Karabas, oh, kinkain na na ano.
Kap, dito lang ka pa.
Kinkain na ng pakol. Yun, oh, tirada. Sa buwang ata.
Dito, Kap.
Patay, ang lason.
Saglit, huwag mo na pandar na. Paling lang, paling lang, Kap. Hirap paling.
Peng!
Ha?
Sa kwan, Peng! Sa lalim mo sa kwan!
Ah, hirap paling.
Laki kasi.
Paling din, sige, sige, paling mo. Ah, huwag mo na, Kap. Diyan pa sa huli ng kuan, nylon. Walang, ano dyan, ah? Balde sa balde, no, sa ano. Para mabilis maglikot dyan sa kabila.
Dilawan.
Bisa malas. Bilisan mo. Stop andar.
Wala ko na pasabad. Ano?
Okay. Hirap paling ni Blandina, mga karabas. Si Pengs, paling kayo, paling. Malaman.
Ano? Pagano ba?
Yan, yan.
Paling.
Ay ba? Sabi ko, ganun.
Paling.
Yung sagwan mo nga pag ganun. Yan.
Ay, hirap Blandina, ano? Wala man nga gusto ko.
Wala man ka sa ng agos eh, no?